Hello, magandang hapon po sa inyo mga kapwa ko mga O F W.
Kaya, kaya ka na kukopya eh.
Ah, ayan, oh, kita nyo, oh.
Na hindi man.
Mm. Oh, saan si Orly?
Pre!
Tingin mo na sa camera. Oh, ayan po, oh. Laki ng macho, oh.
Laki ng macho.
Laking katawan yan. Pero kita mo.
Takot sa asawa to.
<laughs> Orly, ayan ito. <laughs> Oh. Ayan, oh. Oh, gwapo, oh.
Hindi mo sabi.
Oh, ayan.
Hindi mo sabi naka-J M C ka.
Oh, oh, naka, hindi, hindi, G M C daw.
Akala ko.
Kasi ngayon lang ako nakapagmaneho ng G M C. Oh, ayan, oh. Kita mo, oh. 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 Oh, ngayon lang ako nakapagmaneho ng G M C kaya pasensya na po kayo, medyo excited. Ayan. So hindi po, magandang hapon po sa inyo at uh, kami po ay narito po ngayon. Pupunta po kami ng Taif at uh, na-invite po kami doon.
Ano ka na?
So uh, kaya ito po yung mga dala namin. Uh, nang-rent po kami ng kotse kasi hindi po kaya ng sakyan eh, kaya malaki na po para sa isang pamilya po kami lahat dito. So nandito po kami ngayon sa Domino's Pizza.
Oo.
Ayan.
Nagutom sila.
Bili po ng pagkain. Salamat po. Dito muna. Mamaya na lang uli.